Merong pahayag din po si Baguio City Representative Mark Go na pinupolitika nyo raw itong uh, aid distribution po matapos po ninyong ibulgar itong seven seven scheme at uh, itong panibago na naman na thirty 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 na scheme po. Kayo po daw ang namumulitika dito sa uh, programa ng uh, gobyerno.
Ulitin ko, Admar, ano, may nagsisinungaling dito. Uh, Totally nagsisinungaling dito. Pero sigurado akong hindi ako.
Mm-hmm. Kasi uh, isa rin sa naging vocal din dito na uh, isinapubliko rin nung naitanong ko uh, si uh, itong Duterte Youth Party List, no? At uh, kinumpirma nga niya na minsan na rin siyang inoferan uh, nitong nabanggit po ninyo na seven seven seven. Uh, isa lang siya sa vocal at nabanggit nyo nga po may mga kongresista din na lumapit sa inyo pero hindi lang talaga naglakas loob na banggitin na ito kasi alam niyo na eh, sa panahon ngayon merong mga nagigipit. Sa tingin niyo po, ano po ang uh, dapat tandaan dito ng uh, publiko po, uh, Mayor, dito sa Garapalan na parang sa kanila yung pera at nabanggit mo nga yata sa isang panayam, pag naubos na yung kanilang uh, budget sa mga nabanggit na ayuda, eh pwede pa silang mag-reload. Parang bala lang, mag-reload ulit para magkaroon ulit sila ng bigayan po ng ayuda, Mayor.
Well, alam mo, hindi na natin mapigilan yan. Eh. Hindi na natin mapigilan. Magbibigay talaga talaga magbibigay na ayuda. Ang taong bayan siguro, wag na lang magpasalamat. Ano? Ang taong bayan na lang magpasalamat, pera naman namin yan eh. Palalabasin nyo may utang na loob kami sa inyo. Hindi. Karapatan nyo yan, trabaho nyo yan, na siguraduhin na maging maayos yung aming buhay. Ganun dapat ang pag-iisip ng taong bayan. Huwag tayong tumanaw ng utang loob dahil sino, niluluto lang tayo sa sarili ng nating mantika. Pangalawa, alam mo, Jay, Admar, ano, yung ipinapamigay pa nilang pera sa atin, hindi pa yan yung mga ninakaw nila sa porsyento. Hindi pa yan yung mga ninakaw nila being the contractor at supplier. Iba pa yun. Intact pa yung pera na yun. Buong-buo pa yun, pera nila na ninakaw. Hindi, hindi katulad noon, ano? Na kung ano ninakaw nila, pagdating na election, gagastusin nila. Ito, ngayon, hindi, intact yan. Ang pinapamigay nila sa atin ngayon, ito yung mga ayuda pa lang, na nakuha pa lang nila, <laughs> na natanggap pa lang nila galing sa Office of the Speaker. Yan pa lang yon. So, kita mo, matindi na talaga yung corruption na nangyayari. Matinding, matindi na. Ganyan na yung level, extent, and depth ng corruption. So, tatahimik na ba tayo? Pasalamat pa rin tayo sa kanila. Ang binib, ang ninanakaw nila sa atin, isang milyon, pataas bibigyan tayo ng dalawang piso. Tapos magpapasalamat tayo sa kanila, magmamano tayo sa kanila. When in fact, yung pera na yan, eh, pera ng taong bayan yan.